Natin si General Andre Dizon sa Bicol. Magandang tanghali po, General.
Yes, Sir Drew. Good afternoon. At sa lahat ng uh, nakikinig sa D W I Z.
Opo, kumusta? Opo, at sa lahat din po ng mga nakatutok sa Aliw Channel twenty-three, General, kumusta na po ang sitwasyon dyan sa Bicol?
Hello, sir. Opo, sir. Sir, gumaganda na po yung panahon at uh, kaugnay nito, sir, uh, pahupa na rin po yung uh, pagbaha.
Mm-hmm.
Kaya yung uh, rescue uh, and uh, uh, recovery, relief operation, yun po ang mga ongoing na mga at, uh, ginagawa po dito, sir. So tulong-tulong po, sir, yung mga uh, uh, nasa L G U, yung mga D R R M O natin, yung uh, Office of the Civil Defense, P N P, A F P, B F P, B J M P, Air Force, Navy at uh, Coast Guard po, sir.
Opo. Mm-hmm. Opo.
Uh, sama-sama po kami dito, sir, nagsasagawa ng uh, rescue, relief, uh, and recovery operations po, sir.
Opo. General, speaking of uh, rescue, may mga nawawala. Ilan pa ho ba yung mga nawawala?
May uh, tatlo po tayo, sir, na missing at ang karamihan na nire-rescue natin, sir, yung mga natatrap pa po sa bahay na alagpas tao pa po yung uh, lalim ng uh, baha po, sir.
Hmm. So meron pang mga lugar na lubog sa baha hanggang ngayon?
Opo, sir. Dito po sa bandang CamSur po, sir, at sa Naga po, sir.
Camarines Sur, alright. Bukod ho doon, General, uh, sa inyong assessment, sa inyong pong paglilibot, ay ano ho bang uh, probinsya yung uh, lubha pong uh, naapektuhan nito pong, uh, nito pong uh, pananalasa ng uh, Bagyong Kristine? Ano ang mga report ho na nakarating sa inyo?
Ah, dito po sa Bicol po, uh, Sir Drew, lahat uh, apektado. Pero yung nahagip ng matindi, yung Naga, CamSur, Albay, at Catanduanes po, sir.
Oh, nako. Eh, mukhang uh, magtatagal pa kayo dyan, uh, General. Marami-rami pa kayong tatrabahuhin dyan. Yung mga, pati syempre, mga putik, no? Naglilinis-linis din. Nakikita nga namin sa mga pinapadala ninyo rito, mga video, mga larawan, ay katuwang din ng, uh, mukhang nangangailangan din kayo ho ng uh, uh, karagdagan pang uh, tulong. Actually, may paparating na ho na tulong dyan. Mula po sa, mula po sa lungsod ng Maynila, General Dizon, patungo na ho dyan sa Naga City, mga karagdagang rescuer.
Maraming salamat po, sir. At uh, tama po kayo, uh, nagsisidatingan na po yung uh, mga tulong dito, sir. Lalong-lalo na po yung uh, uh, nire-request natin, sir, na rubber boat kasi hindi pa sapat yung uh, number ng rubber boats natin dito para uh, i-rescue at uh, uh, hatiran ng uh, pagkain ng mga na, nababaha pang lugar po, sir.
Ayun. Opo. General, yung inyo hong mga pulis, yung inyo pong mga kabaro ho dyan, may, of course, meron ding mga naapektuhan din ho dyan. Na-secure naman ho ba yung kanila hong mga pamilya?
Opo, sir, at uh, naging biktima rin po ng pagbaha. Mga nasa halos uh, siyam na raan ang uh, pulis natin po na naging biktima rin ng pagbaha po, sir.
Ayun. Eh yung uh, headquarters ho natin, uh, General Dizon, kamusta? Hindi naman ho ba naapektuhan?
Yung regional headquarters po, sir, hindi naapektuhan. Yung uh, City Police Office ng uh, Naga City po, sir, ang uh, na inabot ng baha po, sir.
Ayun lang. Nako, aha. So, baka meron pa ho kayong mga karagdagang pampanawagan o mga tulong na kailangan, uh, General Dizon, para po sa mga kapwa ho natin dyan, mga Bicolano, sa, of course, sa mga apektadong lugar.
Ah, opo, sir, mensahe natin sa ating mga kababayan dito sa Bicol na wag pong, uh, lalo na yung biktima ng uh, bagyo at uh, pagbaha, sir, wag na po silang mag-alala uh, dahil uh, pa, nagsisidatingan na po yung mga tulong, unang-una yung galing sa gobyerno dahil nagdeklara po kahapon ng ating mahal na Pangulo na pagtulong-tulungan na uh, sagipin at uh, uh, agapan itong uh, ang mga biktima sa Bicol. So, sir, uh, yung mga iba pa na may kapabilidad mag-share ng kanilang uh, tulong sa mga nasalanta, ina- pinapanawagan natin, sir, na makipag-ugnayan po sa mga lokal na pamahalaan, sa uh, mga disaster risk reduction na uh, offices para maging systematic po yung pag-distribute uh, ng kanilang mga goods po, sir.
Mm. Opo. Opo, dito ho sa Metro Manila, baka ano hong maitutulong namin ho dito sa Metro Manila, General, baka meron ho kayong mga kailangan pa, mga tubig, gamot, uh, damit, o kung ano man mga uh, pagkain or uh, iba pang mga, o mga kumot, yung mga ganyan, uh, General.
Tama po yun, uh, Sir Drew, yung uh, tubig po ang uh, pangunahing uh, kailangan dito at uh, pagkain na mga ready to eat kasi wala pang uh, kapabilidad yung iba magsaing kasi nakalubog nga yung baha. So dapat yung mga pagkain ay ibibigay yung pwede nang kainin kaagad.
Mm-hmm.
At uh, yung uh, kung may desalination na uh, machine po sana tayo, sir, para makapag-create ng mas maraming uh, tubig po, sir.
Opo. Yung mm. Desalination, ah, yung pang uh, para malinis yung tubig, oo. Doon ho, opo.
Opo, yung para maging para maging potable po, sir, yung tubig po, sir.
Yes. Opo. Doon ho ba sa iba pang lugar, sa Albay ho ba, matindi rin?
Albay po, sir, uh, matindi rin po dahil uh, uh, kahuhupa pa lang po, sir, ng baha sa uh, Albay po, sir.
Eh, nahaluan pa, yan, nahaluan pa ng lahar, General, eh. Kasi yung uh, Mayon, sumabay pa kay Kristine.
Opo, sir, tsaka yung high tide po, sir, na galing sa dagat, sir, kaya uh, lalong uh, nadagdagan yung tubig po, sir, sa kalsada.
Nako. Yun pa. So, bugbog sarado talaga ang Bicol, di ho ba, General? Pero, hope, uh, opo, at uh, baka meron pa ho kayo mga additional pa ho, uh, General, uh, yung mga, of course, yung iba rin ho ninyo mga kasamahan dyan, talaga nangangailangan din ho ng tulong.
Opo, sir.
Ang uh, militar, mukhang naka, ano na rin, naka, nandyan na rin, may karagdagan na rin mga tulong. Any other additional ho na mga appeals, mga uh, panawagan ho sa ating mga kababayan sa pribadong sektor po?
Ah, opo sir, yung pagpapasalamat na lang natin po sir sa mga nagsishare ng kanilang blessing. Unang-una itong uh, station niyo po sir, uh, nagpapaabot ng update sa ating mga kababayan kasi ang karamihan pa naman po sir may signal kaya nakakarinig pa po sila ng uh, ating uh, uh, mga at may nakakapanood pa po sila sir.
May, may kuryente na, General.
Opo sir.
May kuryente na kayo.
Opo sir, yung mga hindi din na may kuryente na po sir. Yung may mga ba hindi pa po pinapa Uh, restore yung power sir dahil uh, baka may ma, ma makuryente sa sa tubig po sir.
Ah. Opo. Ay, yung mga ano pa pala, General, yung mga kalsada, ah, para ho sa kabatiran ho, yung mga gusto kasi may mga tutul, mga pupunta ho dyan, ba- yung may mga kalsada pa ho ba mga sarado, ah, General?
Opo sir, ma, hindi pa po passable yung uh, Maharlika Highway pagdating dito sa CamSur, sa Milaor.
Ayun lang.
Uh, baha pa rin po sir, kaya uh, dinidiscourage pa natin magbiyahe muna hanggang dito sa Bicol area using yung uh, Maharlika Highway po sir.
So saang, uh, kumbaga, mag-aano na lang, maghahanap na lang ng alter- alternatibong ah, daanan, di ho ba?
Opo sir, uh, may alterna, alternate road naman tayo sir.
Ah.
At uh, kung uh, makapaghintay naman po sir hanggang bukas, sigurado uh, magsusubside na po ito sir.
Alright, sige po. Ah, General, mag-iingat po kayo at ah, marami yung salamat sa inyo pong uh, pinaunlak na oras, General.
Thank you sir bro, at salamat sa D W I C.
Salamat. Opo, salamat. Ah, ingat po, ingat.
Apo, yes.
Si Brigadier General Andre Dizon, ang uh, hepe po ng uh, Police Provincial uh, po- uh, Police Regional Office five. Diyan po yan sa Bicol. Dati ring uh, hepe ng uh, Manila Police District, si General uh, Dizon. Kaya, <laughs> oo, suki din natin kasi yan.